Ganito karami yung mga kakain dito sa mga tropa namin pagkain. Yan o. Yan, Merry Christmas sa lahat ng mga tropa. O, di ba? Ang daming pagkain ngayon namin dito. Yan si Mayor. Mayor ng uh, Tarlac. Tarlac. Paniki Tarlac. Ayan si Boss uh, Jobin ng uh, Camarines Sur, Albay. Yan si Dongdong ng taga Cagayan de Oro, Mindanao. Ayan. Nepali. Nepali, uh, Darmo.
Darmo.
And, uh, bye, Jaime. Saan man tao naman kuha na riya?
Malayo.
Ano?
Kinukontra ka.
Kinukontra mo ako ah. Ah, ayan si Tonyo Bayawak ng taga Pampanga, Olongapo, Cavite.
Olongapo.
Yun, no?
Eh, si Kalbo, taga Cavite.
Ay, yun pa pala si Calvo. Saan na ba yun? Ay, ayan, ay, kita mo, kita niyo yung ano?
Live, live, pare, live.
Ha?
Focus, focus.
Ah, focus, ah, focus. Oh, too much eating.
Nan si Tambe.
Sa likod naman natin. Ah, dito pala si boss. Andun sa dulo. Yung kumakain yan. Yung... Ah, boss! Para malaking tao. Yan, si Marlon, si Sir uh, Ares, and si Sir Ronald. Ay, bye, shout out pala kay ano, dito sa aming uh, gandang lalaki na si uh, Clifford. Ayun, oh. <laughs> Asa na, asa na. <laughs> Yawa, oy. Shout out kay Jeep. Yan, Jeep na taga taga asa? Taga Abra Baguio. Live. Live. Merry Christmas sa lahat natin ng mga kasamahan, no? Yun. So yung mga bikers, no, tapos na tayo kumain at saka pupunta tayo sa taas. Tara, let's go. Ito yung villa namin dito. Ito yung hallway. Pupunta, bawat uh, gilid, kwarto. Yung kwarto, kwarto. Kita niyo, ang laking ano, haba niyan. Doon sa dulo yan, oh. Tingnan niyo. Oh, di ba? Oh, yun. Naka-zoom na yan.
Ngayon, itutur ko kayo sa C R, mga bikers, no, ito. Itong C R namin dito ngayon, tingnan nyo, malinis yan. Yung mga lababo. Yan. Tapos ito naman yung aming ano, paliguan dyan. Yan. Yan ang shower. Yan. Kita nyo, malinis yan. Punta naman tayo sa ano, punta naman tayo doon sa ano, sa yung inodoro. Pakita ko sa inyo kung gaano kalinis. Yan, bagong ligo yan. Ito yung inodoro, pakita ko sa inyo ha. Tingnan nyo kung uh, oh. Papakita ko sa inyo kung gaano kalinis yan, oh. Yan, tingnan nyo yan. Kita nyo yan. Ito lang, dito lang yung kumpanya na araw-araw, araw, oras-oras may nagtagalinis yan, oh. Tingnan nyo kung gaano kalinis yan. Yan, ha.
Hindi marunong mag-flash, video mo.
Ay, huwag natin isama yan dyan dahil uh, ano. Kita yan, oh. Eh, isa-isa natin yan. Malinis yan. May exhaust pa. So yun, di ba?
Merry Christmas!
Eh, shout out pala kay Dudong.
Merry Christmas. Shout out sa mga shout out.
Eh, tinur ko lang yung uh, C R at saka yung hallway kung paano gaano ka ano. Oh, di ba? So ngayon tutur ko na naman kayo mga kabikers, no, sa aming kwarto. Kahit maliit lang to pero masaya, alam kung ba, alam niyo kung bakit. Dahil nagbabanggaan yung aming uh, mga braso dito, tingnan niyo. Yan, ito kwarto namin. Ito yung kama ko sa taas, ito sa tropa, ito sa tropa. Apat kami. Uh, gaano ka magbabanggaan dahil maliit lang to. Yan, di ba? Oh, yan, maliit lang to. Aming kwarto. Uh, maano pa rin yung kanyang ano eh. Clear ba? Okay pa pala. Ay, pa, paano kitang-kita si Arafat. Arafat! Alin doon, no? Tingnan mo doon. Yung fire brigades, oh. Oh, kitang-kita pa rin yung fire brigades. Parang nasa harapan ko lang, oh. Pero isang kilometro yan. Oh. Oh. Layo. Tara na, uh, alis muna tayo. Pupunta na tayo, papasok na tayo. Ah, papasok na tayo. Eh, mayroon tayong pang um, merinda doon sa mga tropa.
Yun, uh, lalabas tayo sa ating lungga ngayon. Yan, mga sasakyan dito. Punta tayo dun sa bus. Yun yung bus namin, papuntang airport. Yun. Eh, night shift pa ngayon. Uh, kaya tayo papasok pa rin kahit papaano. No? Tingnan natin yung mga tropa sa loob. Boss, anong balita dyan? Ayos lang ba?
Walang, wala, puro pagkain lang, walang pera.
Wala, puro pagkain lang.
Ah.
Nado! Spaghetti boy. Meron na tayong pang uh, ano. Ayaw mo eh.